Tatandaan ninyo, nung siya'y kumandidato noong twenty twenty-two, he was, uh, the messaging was on the platform of unity and continuity.
Mhm.
Where is unity? Asan ang unity? Ini, ipinagkanulo mo ang kapwa natin Pilipino sa kamay ng mga naglalaway na banyaga dyan sa I C C. And it's very easy for him to be saying na gusto niya ay magkabati. But of course, I cannot and I do not speak on behalf of the Dutertes and of Vice President Inday Sara Duterte.
Mhm.
I speak as a Filipino. If any leader will call for unity, kinakailangan magmula muna sa kaibuturan ng kanyang puso, yung nananawagan ng pagkakaisa, iyang uh, layunin na yan. Eh dapat mo munang patigilin yung patuloy na political persecution na nagaganap sa ating bansa. Yan ang, uh, yan, yan ang susi. Kaya mo ba na pabalikin si Pangulong Duterte agad-agad?
Mhm.
O sasabihin mo na naman, wala na sa kamay mo dahil nasa International Criminal Court na yan at ang jurisdiction sila na, et cetera, et cetera, et cetera. On the first place, hindi tayo umabot dapat sa ganitong estado kung hindi mo pinagkanulo ang kapwa natin Pilipino. Pangalawa, paano tayo magkakaroon ng pagkakaisa? Eh sinasalaula nyo yung pera naming mga Pilipino. Nasaan na yung pondo ng D B P at Land Bank?